Hello mga kaserye! Ayan. At hello din daw sabi ng mga manok. So, eto nga po mga kaserye, ako po ay magpapasaway lang naman dito sa nagpipintura kay Habi. <laughs> So, dapat siya lang ang i-insert ko sa video para sa pagpipintura niya. So, sumali na rin ako. Ba't di ko rin subukan. So, tara na mga kaserye. So, eto na nga po mga kaserye, ako po ay nagwawalis-walis muna ng pader. Ayan, tinatang-, tinatanggalan ko po muna ng mga lawa at alikabok yung aking pipinturahan. Siyempre, dinamay ko na rin dyan yung kay Habi para naman may maiambag ako sa ginagawa niya. <laughs> So, ayan. Sinubukan ko pintura. Pagkatapos kong maglinis, magwalis-walis dyan sa pader at magtanggal ng mga lawa at alikabok. Nagpasaway na dyan. Trinay ko nang magpintura. So, shout out sa mga manok na maiingay dyan. <laughs> My gosh. Every time na lang na mag-voice over ako, ganyan kayo. Sige, mag-ingay kayo mga manok. <laughs> At ako nga po'y hindi pa tapos sa aking pagwawalis-walis dahil malawak-lawak din yan. Ayan, shout out talaga sa mga manok. So, ito na nga po at akin na pong sinimulan ang aking pagpipintura. So, saglit lang po yan mga kaserye at ako ay nangangalay na. Ngunit, pinanindigan ko na po yung aking pangangalay. Pinanindigan ko na yung aking pagsimula dyan sa pagsali-sali ko sa pagpipintura ni husband. Kaya ayan mga kaserye, tiis-tiis tayo sa pangangalay. <laughs> Sumali-sali kasi sa pagpipintura, kaya ayan, magtiis ka, Angelica.
Shout out mga manok! Ready na ba kayong isabong? Sa kaldero, lalagot. <laughs> Ang hirap mag voice over. Maraming ambag ang manok. So, sige. Panindigan mo na yan, Kaseri Angge. Panindigan mo na yung pagpipintura mo at iyan ay nasimulan mo na. Ayan, pati yung aso ko ay nagpapa-shoutout na rin. Joshua! Matagal-tagal din ang pagkakapintura sa part na to kasi may design-design siya. Ayan, sabi nila dyan, magaling daw magpintura. Galing-galingan lang. Nagpapanggap lang mga kaserye. <laughs> Nagpapanggap lang na magaling. Pero ang totoo ay nangangalay na ang kanyang balikat at braso sa pagpipintura. <laughs> Ayan, sumali-sali ka kasi dyan sa pagpipintura mo, kaya ayan, panindigan mo yung pagpipintura mo. Diba? So, ayan, malapit nang matapos yung sa ibabang part. Maya-maya po ay dadako tayo dyan sa taas. Gagamit na tayo ng mahiwagang hagdan. <laughs> Dahil hindi naabot ang nasa taas. So it's you waiting for so long, and it's you. So, eto na nga po mga kaserye. Ako naman po ay nasa taas na. Dumako na po ako sa itaas ng hagdan. Umakyat na ng hagdan para maabot yung nasa mataas na part. So, yan. Punas-punas na ulit dyan ang pintura sa part na yan. Ayan. Hindi ko alam pala na naghampas-hampas pala yung pintuan dito. Oh. Buti hindi pala nahahampas itong aking cellphone. <laughs> Oh, ayan na naman mga manok ha. Mag-iingay na naman kayo kasi nagvo-voice over na naman ako. Kanina hindi kayo nag-iingay. So, ayan. May ambag na ako sa aking pagpipintura. <laughs> May ambag na ako mga kaserye. So, ayan. Unang punas ng pagpipintura dyan sa part na yan.
In fairness, sa, sa simula lang naman siya masyadong nangangalay, pero pag mga bandang huli na ay hindi naman na. Kasi parang nasanay na rin po. Pero nung gabi niyan ay parang pagoda match, pagoda match, <laughs> pagoda max ang inyong lingkod. <laughs> Mga kaserye, kaya ayan. So, ayan, natapos ko na rin mga kaserye. Sinilip-silip ko na lang yung ibang part na nakakaligtaan. Don't you worry mga kaserye, ido-double coating pa po yan. Babalikan pa yun ulit. Pero, ayan, dako naman di tayo dito sa part na ito mga kaserye. So, ayan, na first coating na po yan ni Habi, kaya ako naman sa second coating. So, ako naman po yung matyagang nagpunas dyan sa pangalawang pagkakataon. <laughs> So, medyo nalilito ako dyan kung saan na part yung napunasan ko kasi ayun nga, nakakalito kapag ka may first coating na tapos lalagay ka na sa second coating. Nalilito ako mga kaserye. Kaya minsan sinisipat ko yung mga hindi pa nabasa na ano, part. Ayan. Ngalay na yan mga kaserye, oh. Kaliwat kanan na yung aking kamay sa paggagamit. Ayan. Ngalay na yan. <laughs> Ayan. Panindigan mo yang pagtulong-tulong mo dyan sa pagpipintura.
O, diba? Nangangalay na yan, papalit-palit na ang kanyang kamay, kaliwa't kanan. So, ayan na nga po mga kaserye. Maraming salamat po sa inyong suporta. Mega love shout out everyone. Thank you for watching.